O, di ba? Matibay! <laughs> Matibay! Ito yung para, ay, mababa lang, mababa. Oh. Yan, lampas lang ng kalagitnaan ng leg, ng pelvic bone, balakang, sa tuhod. <laughs> Ito yung para kay Bradley kasi mababa. Pagkatapos mabili lahat ng mga alaga, hindi naman lahat, halos lahat ng alaga na pambenta. Lahat ng pambenta na nabili na. Siyempre, kalat-kalat sila ngayon. Meron doon, meron dito, meron doon. Ilalagay ko sila sa iisang lugar na lang muna. Para pag magpapakain, convenient, mas mabilis. Kasi total, ilan na lang sila. Ngayon, etong BB Village. Makikita nyo dito. Si ano muna. Si Favorite ay mayroon ng sarili niyang balwarte. Yan ang kanyang kabahayan ngayon. Siya ay nag-i-enjoy dyan, oh. Proud na proud. Kita nyo naman ang tindig. Proud tindig yan. Meron siya mga snacks na bayabas, seresa. Pero busog na siya, ah. Yan. Meron din akong itatabi sa kanya dyan na isa sa mga barako. Sa mga macho. Obi.
Kobe. Kobe no, ha?
Ngayon, I must warn you. Huwag niyo na pansinin yung mga kalat. Total, ito yung mga organic lahat naman ng mga matter. As bilang patunay, kukunin ko to. Haha. Ang mga makikita nyo, iba, akala mo basura, pero mga tuyong dahon at mga karton lang yan. Walang plastic dyan.
Sige, mauna ka na, Judge. Madali ka rin naman.
So, meron. Oh, dito. Ito yung bakod, no? Dati wala to. Wala tong, ito, mga durog na, ito yung mga durog na dahon na naging compost na. Yan, ganyan kakapal, oh. Ganyan kakapal ang ano, napakagandang lagay sa mga halaman yan. May halo ng ipot ng bibi yan. <laughs> Tinambak ko na rin yung mga gagawin panggatong. Yan. Gagawin panggatong yan. Pero ito, pwera lang ito. Ito, papaulanin ko lang muna para matanggal lang tong mga dumi. Ito yung sa original sa Brown Eggers to eh. Nagamit lang to dahil napakaraming mga ibibing nangingitlog dati nakaraan, di ba? Kaya natambak yung mga sisiw, pero hindi naman lahat ng sisiw nag-survive. May mga pinamigay, merong namatay. Ngayon, eto na ngayon yung kanilang bahay. First class, 5-star accommodation.
Oh. <laughs> 5 star pero yung paputok lang ha. Paputok na 5 star. Paputok na 5 star ako. <laughs> 5 star na paputok accommodation. Kaya pinagdikit ko na. Dati dito yan eh. Tapos may bubong dito, di ba? May parang yung nagbaha. Ngayon, pinagdikit ko na. Total, mag-aano lang ako ng dalawang inahin. Back to dalawang inahin na lang muna. Yun ang pinaka-convenient para sa akin. Sa iba, mas convenient ang isa. Sa iba naman, mas convenient ang marami. O yung iba man talaga maraming inaalagaan kasi commercial. Pwede rin yun ang hanap buhay. Pero tayo, bilang backyard enthusiast, yung kaya lang ng oras at kaya lang ng budget. So dalawa ang sa akin ay effective, ideal ang dalawang inahin. Isang barako. Ayan. Pero yan si Bibi, pupunta na kay kaibigan yan, kaibigang Obey.
Si attorney.
Si attorney pala, attorney. Si attorney tsaka si Gretchen. Nanghihingi siya ng bibi sa akin. So bibigay ko yan tsaka yung si Gretchen. Magaling mangitlog yun at magsisiw. Para magparami din siya. Para meron siya, meron ako. O, di ba? Pag darating ang panahon, mangailangan ako ng mga bibi na barako or inahin, pwede akong humingi sa kanya. Di ba? Kahit naman wala akong bigay doon eh, bibigyan ako noon eh. <laughs> Obey, shout out. Alam ko nanonood ka ng mga vlog every day. Inuulit-ulit mo yung iba. <laughs> Oh, well, ayan ang bahay nila ngayon. Wala pang pugad. Lalagyan ko na lang ng pugad pag may mangingitlog na. So, total, wala pa naman ngayon. O, ganyan muna. Para meron lang silang pasukan kapag sila'y nauulanan. Ito na ang nagawa kong tali. O, ganito ginawa ko. Dahil sa, di ba? Limited ang space. Ayan. Dito ko na lang siya nilagay. So, bali, ganito ginawa ko. Ayan. Nilagyan ko ng parang loop. Dito ko na tawag dito pagsugay eh, sa amin. Suge. Yan. Splice. Diyan ko na nilagay yung pinaka-loop niya para kaya niyang umikot sa puno. Malakas naman si Bradley, hindi siya matatali diyan. Kaya niyang hilahin yan. Malakas na manok yan eh.
Yan. Tapos, dito lang yung hitch. Wala nang hitch doon kasi nakakaikot naman to sa mismong puno. Mas maganda, pag nilagyan ko ng hitch doon, baka yun ang hitch ang bumara. Yung paikot, baka yun ang bumara sa dito sa kanto, ganyan. Kaya ganyan, no. So kaya ni Bradley to. Yan. Tsaka malaki naman yung loop. Hindi mapupulupot sa puno. Tapos eto na yung tali. Hanggang dito siya, yan. Kung nakasarado siya. Yung paa nandito. So kapag tumalon si Bradley, hindi siya masasabit. Tapos mababa. Tapos yung tubig niya, ayan, nilagyan ko na ng hollow blocks para hindi rekta sa lupa nakalagay yung inumin. Para minsan kasi siyempre tumatalsik yung lupa dyan sa inumin. Para medyo mataas, less ang chance na tumalsik yung lupa. So ililipat ko na si Bradley, ayun si Bradley, sa kanyang bagong talian. Bigat. Bigat. Dali. Sobrang bigat ni Bradley. Ang laki manok to. So sa iba no, nagtatali sila sa kanan. Kanan kasi baka daw mapilay yung pag tinali mo sa kaliwa, baka mapilay. Doon nilalagay yung tari. So ako naman hindi. Pag matagal na sa kanan, nililipat ko na sa kaliwa para hindi nabubugbog yung paa. Kasi nabubugbog yung paa dito. Eh, katulad niya lumalalim mo. Yung pinakakalisik niya para makarecover yung paa. So ayan, bigat mo. Puro muscle. Ayan na si Bradley ngayon. O, di ba? Meron ka ng bagong bahay. So, yung inumin mo ha. Okay na yan. Ito na yung lumang tali. Itong lumang tali, di ko kagad tinatapon yan. Ni-inspect ko muna kung may damage na nakaka-alarm. So ito, meron na siyang pudpud, pero makapal pa rin. Hindi pa rin mapipigtas. Kasi malaki at ginawa ko talagang tali dyan. Dahil malaking manok eh. Pero hindi naman pala. <laughs> Dati lang, dati. Kala ko, pinaglakihan na niya to eh. Yan. So, pwede pa to, pwede pa to. Pwede pa to. Lalo na to, kung pagsira na tong tali, to kinukuha ko to.
Palilinisin ko muna yung kanyang kainan at marungis na. Oh, Bradley, enjoy your new accommodation. Ha? Ito natin sa malayo ang kanyang... Sa malayo ang... Yan, kita ba dyan?
Oo.
Alright, ha? Bradley, ha? You have very, very beautiful place, ha? Okay na yung kanyang hapunan. Meron ng bagong place si Bradley. Meron na ring bagong lugar si Favorite. Naayos ko na yung mga sabibi. So, it's a very prolific day. Oh, hindi naman ako nagmamadali, no? Total, mas maganda yung dinadahan-dahan ko kasi parang nag-enjoy lang ako. Ngayon, sa mga katulad naming backyard raiser, ganyan yung buhay backyard, relaxing. Maganda na naman yung ayos ng BB Village. Ang next kong project ay ibababa ko na itong mga maliliit na bibi. Ihiwalay ko na sa nanay. Well, yun ay next project. Okay na muna itong nagawa ko ngayong araw na to. So Bradley, ano? Any feedbacks from you? <laughs> Well, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Paalam!
Pag nauha ka doon, ha, you know.